Bernie, ayan yung mga in-order mo sa online. Isa. Actually, dalawa yan. Nandito pa sa ilalim. Yung mga gamot ng ano sa online. Ayan. Meron pa dito. Meron pang yan. Ayan pa. Ayan pa. Ayan yung mga in-order mo sa online. Ang hilig mo umorder sa online. Ayan. Ayan. Dalawa yan para sa blood sugar mo. Nag-order ka rin ng panlinis sa baga. Meron pa dito. Ayan pa sa loob. Meron kang hindi nabuksan na online mo. Lahat na lang binili-bili mo. Meron pa sa taguan mo. Ang hilig mo bumili na walang try ng doktor. <laughs> Hindi ko alam kung ano eh. Hindi kita mapigilan. Meron pang mga nakatago doon sa cabinet mo. Hindi mo man lang ito nabuksan. Mga iniwan mo sa akin mga gamot-gamot na yan. Yung iba dinonate ko na sa hospital. Hindi ko alam kung ano to.
Dalawang klase, tatlong klaseng barley. Barley galing sa ibang bansa. Merong barley din, ewan ko saan to. Meron ding barley isa na Chinese. Ito, barley din to. Ayan. Pero hindi nakatulong sa'yo. Hindi nakatulong. Hindi pa to nabubuksan, oh. Yung isa pa lang nabuksan. Ito.